One, one month supply.
Oh, kala mo ano eh.
Oh, one month supply.
Kala mo sa Divisoria lang kinuha eh.
Fresh yan, no? Ayan na, oh. Legit.
Dami isda dito ah.
Legit na laman dagat. Ang lamig, ah. Oh, puta, humihinga-hinga pa yan, ah. Baka akala nyo, patay yan. <laughs> Para mga hito, ang putang ina. Para mga hito. Meron na, do? Ha?
Oh, grabe.
Puking ina, laki. Eh, cod yan. Ayoko yan. Ah, hindi.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi siya cod. Ala, grabe. Ang laki, oh. Taas mo, do. Oh, ah, laki, oh. Parang nahuli ni Sek kanina.
Oh, ganyan din siya eh. Nandun.
Eh, <laughs> hindi na mahawakan, oh. Hindi na mahawakan.
Bahala ka dyan, Jo. Ginusto mo yan, ha?
Ilapag mo muna yung tansi, do.
Ah, fisherman yan eh.
Ayun, oh. Ito, ina. Pinanganak sa dagat.
Oh.
Lumaki sa dagat.
Puta, ang laki oh. <laughs>
Inang yan. Ang laki.
Ilang mga ilang kilo yun, Jo? Mga ilang kilo yun?
Mga tatlong kilo yan. No, do, no? Tatlong kilo, no?
Siguro, mga tatlong kilo yan.
Tatlong kilo yan. Isang peraso.
Kaya pala
Tangina, kababagsak pa lang, oh. Kababagsak pa lang ng ano na yan. Hook na yan, oh. Dalawa, oh.
Ay, grabe, dalawa kaagad oh. Tatlo.
Ah, tatlo.
<laughs>
Putang ina yan, oh, tatlo. Ay, nalaglag yung isa.
Ay, sayang.
Nalaglag, minadali. Bale, hindi siya masyadong kapit na kapit. Putang ina mo.
Jo, damihan mo yung deco, Jo.
Ang dami, oh. Oh. Ilang buwan supply na yan, do?
Uh, basta lagay lang sa freezer, no?
Hmm.
Okay na yan, do. Hindi ka nahihingi kay anong anong ano, salmon na ano, smoke.
Hindi na.
hindi na maubos yung itlog nito.
<laughs> Oo, oh, kasi wala pa akong provision eh.
<laughs>
<laughs> Tama yan.
Oh, tsaka, tsaka yung salmon na smoke, hindi naman <laughs>
Oo, oh, putay na pa. No, hindi na maubos. Pero pag nagluto ka, wag pang isang tao lang, saka dalawang tao.
Oo.
Wag na sa inyong dalawa ni Sek.
Kumakain din kami. <laughs>
Puta, luluto ka, dalawa lang kayo ni Sek eh.
Basta mara.
Sasa, sasabaw nyo kami, lalo na pag ganyan, basta yung cod, tabla kami.
Oh, ta tapon na natin yung cod.
Ayoko yun.
Pakain natin yung cod, hagis natin yung cod. Yung cod, hagis natin.
Oh, tama, bigat yan ah. Oh, mabigat oh. Mabigat mga lodi, mabigat, marami na naman to. Kalalaglag lang niya, no? Ah, grabe.
Fisherman.
Masipag ka lang mangisda talaga, mabubuhay ka eh.
Oh. Yung engine mo ron, <laughs> do. <laughs>
Sermonan ka na naman ng tatay mo, putang ina, inuna mo pa yung pangingisda kaysa sa trabaho mo.
Ay, grabe.
Ah, dalawa oh.
Ay.
Ah, grabe, laki oh. Oh, tang ina.
Ito na, no, lalaki oh.
Oh, lalaki oh. Oh, oh, putang ina, ayaw pa magsawa nito, nag-enjoy na.
Ooh. Nag-enjoy na, tinawag ko. Sabi ko, Do, halika do. Tas, tas, tas kinuha na yung pamingwit sa akin.
Nag-enjoy na.
<laughs> Ako daw. Ay, wala tayo.
Nag-enjoy na. Ah, grabe oh. Ayaw na matanggal oh. Oh. Uy.
Ingat ka sa hook ha. Uh, yung hook niyan, puta sigurado. Hirap tanggalin sa kamay niyan.